Mommy Waray. So, ito ulit ako. Kakarating ko lang po, kain tayo. Hindi ko na kinaya magluto kasi pagod ako sa trabaho. Ito yung ulam na binili ko. Yan, manok. Yan, longganisa. Yung longganisa, tag-iisa sila yung tatlong anak ko. Kasi yung anak kong panganay pumasok na. Ginamos. Tapos yun, natirang ulam namin kagabi na, ay kahapon na ano, ng tanghali yung atay balon-balunan. Ayun, sabaw, nanghingi ako sa karinderya. Kanin. So, ayun, kain na po tayo.
Ah, okay na. Okay na.
Gusto ko magkamay, kaso hindi ko makamay yung kanin. Dahil nagsaing yung anak kong bunso. Ayun, umuusok pa, oh. Kita nyo ba? Umuusok pa, oh. Masarap kumain pag nakakamay sana. Kasi pag nagkakamay ako, nakakaramdam ako ng busog. Satisfied yung kain ko eh. Pero pag kutsara ang ginagamit ko, parang pakiramdam ko hindi ako nabubusog. Kain po. Ano po, mausok pa yung kain. Ay, nalaglag. Kita niyo po ba? Wala kaming ref. Inutusan lang ng asawa ko yung anak ko bumili ng yelo na yung buo, yung tagtitres. Nilagay namin sa water jug.
Yan! Yan! Yan!
So, siya na po, natawag ng asawa ko yung bunso ko.
Kaya nga yung cutter pliers ko. Para magugupit pa ako ng alambre ko.
Saan ba yun?
Ha?
Saan ba yun?
Diyan mo sa may Jover, kaya hanapin ko sa mga balde.
Lang.
Para mag-cutter na ako.
Pagkakain po tayo ng ginamos, ingat-ingat din tayo kasi maalat. Huwag natin kakalimutan na uminom palagi ng maraming tubig. Kaya ako dyan, tubig. Pasuyo lang. Balawan mo muna. Nagugutom talaga ako. Kasi kagabi kumain ako. Parang nasa 8:30 lang ata. Aray ko. Bibili sana ako ng pagkain kanina. Ah, hindi, kakain sana ako kanina. Kaso naisip ko rito sa bahay. Ako lang kakain mag-isa sa karinderya. Bili ko na lang ulam. Kaya binili ko ulam. Yung nabili ko, isang order ng manok na mechado, dalawang isda na maya-maya na prito. Bali, 80 lahat. Tapos yung asawa ko bumili ng pansit kasi nagagawa sila doon. Andiyan na yung nagtatrabaho. So, kasama rin yung asawa ko sa karpentero. So, ayun, bumili siya ng dalawang pansit canton. Ah, hindi, canton pala. Tapos tatlong longganisa, tagi-isa yung tatlong anak ko. So, ayun na nga. Pasensya na kayo guys kasi nagugutom talaga ako. Eh, mainit pa yung kanin. Kaya gusto ko sanang magkamay, hindi ko magawa. Ayun ang cutter yan ah. Ayusin mo anak yan dyan ha. Para hindi kayo maaksidente.
Ito guys, oh. Kita nyo ba? Sili. Masarap kasi kumain ng kanin pag may bagoong. Tapos lagyan mo ng siling labuyo. Paano guys, dito na po magtatapos ang aking vlog. So, pasensya na po, medyo talagang gutom na gutom talaga, no? Tatayuan pa nga yung buhok ko, oh. Kalat namin, oh. Yan. Hindi sa amin 'to. Sa biyanan ko 'to. Pagka after ko kumain, papakita ko sa iyo sa taas namin. <clears throat> Kami, yung pinapagawa yung taas, hindi ganito kaganda. Tingnan mo, guys. Ayan, oh, hindi ganyan kaganda. So, ang mangyayari sa bahay namin is, nakikita niyo yung poste. Yan. So, ganyan lang siya na wrap. Ano lang siya, parang ganito siya. Yang ganyan, itsurang poste siya, pero walang pintura. So, ganun lang ang itsura niya, yung wrap lang, yung sa may gate. Yang ganyan lang. Diba? Importante sa amin, hindi na kami binabaha. Kasi nung that time, excuse me po, nung that time kasi na pagka ano, ipapakita ko sa itsura ng bahay namin. So, yung dating itsura ng bahay talaga namin is talagang yung dingding wasak na. So, nakailang palit na ng bubong yung biyenan ko. So, ganun pa rin, hindi nagbabago. Pag lumalakas ng ulan, so, na pumapasok talaga sa amin. So, ito na. Sabi ko sa mga anak ko, pag naislaban na yung taas, at may mga natanggal na yung kahoy, may lababo, CR, kahit hindi mo na lagyan ng pintuan. Siguro, ipon-ipon muna. Kasi kahit di naman maganda itsura ng bahay namin, importante mga anak ko, safe sila. At saka nakakatulog ng maayos. In case na umulan ng malakas, hindi kami mag-aalala sa baha. Kahit umulan pa kayo dyan, bahala kayo dyan. So, ayun. Okay, ito na nga, Mami Hani. So, mga kawaraynon, mangaon la ako kay malipon na ako sa ulo, waray ko katurog, kita doon akon mata, oho.
Okay? So, babalik ako mamaya. Kakain lang talaga ako. Hindi ko talaga kaya kasi hindi ko kayang kumain ng nakakutsara. Sanay talaga akong kumain ng nakakamay. Kasi parang feeling ko talaga na nafe-feel ko yung kain ko. So, pag nakakutsara ako, parang feeling ko wala akong kinakain. Okay, sige po. Bye-bye!